Ang ating aralin ay nakapaloob sa pinakamahalagang kasanayan sa pagkatuto na natutukoy ang iba't ibang gampanin ng mamamayang Pilipino upang makatulong sa pambansang kaunlaran. At para naman sa ating layunin sa ikalawang araw, napahahalagahan ang sama-samang pagkilos ng mamamayang Pilipino para sa pambansang kaunlaran. Maunlad na lipunan, maunlad na ekonomiya. Kamusta, mga mag-aaral? Ako muli si Binibining Oquendo, ang inyong guro para sa Araling Panlipunan, Economics. Handa na ba kayo para sa panibago nating talakayan? Kung handa na, simulan na natin! Kaunting kaalaman, ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay itinuturing na bangko ng mga bangko. Ang layunin nito ay itaguyod at panatilihin ang katatagan ng presyo ng mga bilihin at ng sistemang pinansyal at ng mahusay, ligtas at maaasahang pamamaraan ng pagbabayad upang makatulong sa patuloy na paglago ng ekonomiya at pag-angat ng kabuhayan ng lahat ng mga Pilipino. Sa ating nakaraang aralin ay ating tinalakay ang konsepto at kahalagahan ng Human Development Index. Napatunayan din natin na tunay ngang ang mga tao ang kayamanan ng ating bansa. Ating alamin, paano nga ba makakatulong ang mga tao sa pag-unlad ng ekonomiya ng ating bansa? Bawat isa sa atin ay may gampanin sa pag-unlad ng bansa. Ang maaaring kontribusyon o tulong sa pag-unlad ay sa pamamagitan ng pansariling pagsisikap o sama-samang pagtutulungan. Ang paglaya sa kakapusan ng bawat isa ay isang paraan na maaaring gawin ng isang indibidwal sa pamamagitan ng matalinong pamamahala ng pananalapi. Narito ang ilan sa mga katangian at maaaring gawin ng bawat isa upang sama-sama tayong makatulong sa pambansang kaunlaran. Una, maging mapanagutan. Umpisahan natin sa tamang pagbabayad ng buwis. Ito ay tunay na makakatulong upang magkaroon ang pamahalaan ng sapat na halagang magagamit sa mga serbisyong panlipunan, tulad na lamang ng libreng edukasyon, murang programang pangkalusugan at iba pa. Ikalawa, labanan ang anomalya at korupsyon.
Maliit man ito o malaki sa lahat ng aspekto ng lipunan at pamamahala. Huwag kang mananahimik kung mayroong maling nagaganap sa loob ng iyong bahay, paaralan, pamahalaan, at hanap buhay. Ikalawa, maging maabilidad. Maaari kang bumuo o sumali sa kooperatiba upang magkaroon ang bawat isa ng pagkakataon na maging kasapi sa paglikha ng yaman ng ating bansa. Maaari ka ring lumikha o bumuo ng sarili mong negosyo upang hindi tayo habang buhay na kontrolado o empleyado ng mga dayuhan. Ikatlo, maging makabansa. Sa pamamagitan ng aktibong pakikilahok sa pamamahala ng inyong barangay, pamahalaang lokal at pambansa upang maisulong ang mga adhikain at pangangailangan ng mga Pilipino. Atin ding tangkilikin ang mga produktong Pinoy. Ang yaman ng ating bansa ay mawawala tuwing patuloy ang pagtangkilik natin sa mga dayuhang produkto. Atin itong linangin at pagyamanin. At ang panghuli, maging maalam. Ugaliing pag-aralan ang mga programang pangkaunlaran ng mga kandidato bago pumili ng ating iboboto. Makilahok din sa mga proyektong pangkaunlaran at magkaroon ng malasakit at pagmamahal sa ating komunidad. Iyong tandaan, hindi uunlad ang isang bansa kung hindi tutulong ang kanyang mga mamamayan. Bawat isa ay may gampanin sa pag-unlad ng ating bansa. Kailangan ng sama-samang pagkilos ng lahat ng mga Pilipino. Gamitin mo ang iyong natutunan sa ating aralin upang magawa mo ang iyong tungkulin sa ating bayan. Ako, ikaw, at tayo. Marami ka bang naunawaan sa ating tinalakay na aralin? Mahusay! Ngayon ay handa ka na para sagutin ang mga gawaing nakapaloob sa inyong mga module. Narito ang ilan sa mga babasahin upang makatulong sa iyo bilang karagdagang impormasyon. Alam kong kayang-kaya mo yan! Muli, ako si Binibining Oquendo, ang inyong guro para sa Araling Panlipunan Economics.